Hello mga kapatid, kumusta? Na I hope and I pray na sa mabuti po tayong kalagayan. Okay? Ang salita po ng ating Panginoon, ang pag-aaralan po natin sa oras na to, ay makikita po natin sa Psalms chapter 1 verses 1 to 3. Okay, sabi dito, "Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, whose leaf does not wither, whatever he does prosper." Yung last word po dito ay prosper. So, ang pangako ng ating Panginoon, magiging prosperous po tayo. At blessed po daw po yung mga tao na naglalakad ayon sa kanyang kalooban. At ito ay naglalakad na lumalayo sa mga masasamang tao. Sabi dito, "Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked." Yung mga advice ng mga masasamang tao ay huwag po nating pakinggan, huwag po nating samahan yung mga taong hindi nagbibigay sa atin ng kabutihan. Samahan po natin yung mga taong nagpapalakas sa atin, sa ating spiritual, sa ating pananampalataya. Or stand in the way of sinners, yun nga, yung mga kasalanan ng tao, or sit in the seat of mockers. But his delight, yung delight natin in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. Itong salita ng Panginoon dapat i-meditate po natin day and night. So makikita po natin yan sa Joshua, na i-meditate po natin ang kanyang salita day and night para magiging successful po tayo sa buhay, magiging prosperous po tayo. Dahil ito po yung sikreto para magtagumpay po ang tao. Kailangan po niya may Diyos sa buhay, kailangan po niya ang ating Panginoon. Kaya kapag wala ang ating Diyos, wala po tayong magagawa sa mundong ito. Kaya tandaan po natin na ang Diyos natin ay nandyan, ang Diyos natin ay mabuti, ang Diyos natin ay makapangyarihan. Kaya patuloy tayong lumakad sa mundong ito ayon sa kanyang kalooban. Kaya kapatid, before ko tapusin ang salita ng Panginoon, I want to pray with you sa mga oras na to. Father God, ako po ay lumalapit sa inyo sa pagkakataong ito, Panginoon. I pray sa kapatid ko na nasa kabilang linya. Lord, patuloy mo, O God, Lord, proteksyonan siya, gabayan, saan man siya, ano man ginagawa niya. Patuloy, Panginoon, ang kanyang buhay ay, Lord, ikaw pakit maging channel of blessings, O God, Lord, sa ibang tao, Panginoon. Ilayo mo siya sa mga taong hindi nagbibigay ng kalakasan, hindi nagbibigay ng magandang asal sa kanya, O God, Lord, proteksyonan mo siya, gabayan mo siya, and I know na yung promise mo siyang salita na magiging prosperous kami, O God. Basta patuloy namin i-meditate, patuloy namin paghawakan ang iyong salita, magbulay-bulay namin ang iyong salita, Panginoon, na siya ang aming pagkain ng aming kaluluwa, O God. Salamat, Panginoon. Alam ko, O God, Lord, walang imposible sa iyo. Lord, lahat ng prayers ng kapatid kong itong nakikinig, O God, Lord, na nasa kabilang linya ay patuloy mong sagutin ang kanyang mga prayers, long-standing prayers to God. Nothing is impossible to you. In Jesus' name, amen. Kaya kapatid, kung ikaw yon ay sumunod sa prayer, angkinin mo ang prayer na yon at I know and I believe lahat ng mga hinanaing prayers mo sa buhay ay sagutin ng ating Panginoon. God bless you more and more.